Ayan, nakarating na kami sa Triple P.
Daming tao pala.
Ang dami palang tao dito.
Grabe, daming tao.
Hanap kayo ng paliguan. Ayan, dito.
Daming tao.
Pwede pala dito din magrenta, ayan. Kung gusto mo. Ayan, may parentahan din. Daming tao.
Yan, tsinelas din ako. Tuwasa motor.
Ganda.
Balik.
Basta yung tsinelas niya, be. Nandun sa motor eh.
Di mo sila sila.
Hawakan mo muna na kuhanin ko. Bantayan mo muna, bantayan mo muna. Kuhanin ko lang.
Magbayad.
Ito, pag yung tsinelas, ano?
Daming tao.
Nauna lang sila.
Yes. Anong pinila? Catch.
Life vest.
May dala tayo?
May libre.
Ay, libre tayo ng life.
Sa bayad po natin.
Ay, may bayad pala?
Iuuwi.
Libre.
Hindi po, yun na po yung kasama po sa binayaran natin.
Ay. Ah.
70 pesos.
Alin ang kasama?
Let this.
Alin yung life vest? Ano?
Ay, hindi sila nag-tent. Sabi mo nga. Ay, hindi sila nag-ano.
Ano, walang overnight?
Meron. Kasi may bayad. Siyempre. <laughs> Daming tao pala dito na, oh. Puno.
Kira mabuhay tao dyan sa panap ni Sukat, no? No, ate, no?
Ay, dinala na ni, ano, ni Philip yung ano na.
Hanap na kami ng pwesto. Ang ganda.
Ang cottage na tatay.
Yan, may ice cream din dito kung gustong bumili. Ayan o.
Ayan. Saan na? Saan cottage? Triple P.
Ha?
Ay,
Busy sila kakahanap ng ano, cottage namin. O, bahala kayo dyan. Mag-video lang ako.
Ay, pati mga helmet?
Oo.
Diyan nilagay?
Lagay na po dito lahat.
Ito pagkain, saan ito lalagay?
Doon na lang. Yan, yung pagkain doon na lang. Para pagkain natin.
Tara. Yung bag. Ah.
Iniwan namin yung helmet dun eh.
Eh, sabi na yun dun ah.
Sa van.
Baka umalis sila. Kunin mo na lang, Dredge.
Kainan na.
Kamuti ang sinak na daw ito na saka balanghoy. Kamuti, balanghoy, saging na saba.
<laughs> Hindi yan big. Dahil, mag-picture tayo.
Tinanong niya magkano ako pag Hindi na.
Dahil, mag-picture ka.
Tapunan mo nga yan kasi
Diba?
Ang higpit naman pala dito. Pag gano'n. Hapon.
Ayan.
Munggo cheese ube.
Bili na kayo.
Pinipig. Isang piraso na lang.
Ala, isang piraso na lang daw.
Yung pinipig daw.
O, ay, yung
Pinipig, isang piraso na lang.
Pinipig kayo? Ay, kaya?
Sa'yo, sa kanya na yun.
Tapos, Munggo po isa, tsaka pinipig, tsaka cheese po.
Munggo.
Kayo?
Isang munggo, Gab. Isang cheese. Oh. Dito. Ikaw. Dito, cheese.
Ay, hindi mo ba?
Munggo.
Yung hindi maisarado sa tiyan ko. Ah, pinipig. 50 lang.
Entos doon na kayo magbihis kila Pastor.
Kaya nga.
Mahaba pila mamaya.
Maghugas ka doon, napakalaki ng
Tara na, tara na, ligo na. Mindset lang, huwag niyo isipin.
Doon na kayo magbihis sa ano, kila Pastor.
Ligo na.
Nakamotor naman tayo lahat.
Meron.
May signal pala dito eh.
Magpaano lang kaya ako?
Saan? May signal pala dito.
Meron nga daw.
Ayun na, nakaano kay Vic may nag-chat.
Go guys, iwanan niyo na ako dito. Go lang kung saan kayo masaya.
Tara, patianod na tayo. Bilis! Saan kayo? Sabay-sabay na tayo hanggang doon. Magpapatianod.
Asawa mo, hanapin mo muna.
Ready?
Asawa mo, hanapin mo muna.
Hirap hanapin si Ninong.
<laughs> Go! Nangunguna si Ramona. Nangunguna si Ramona, Juanico.
Mona, nauna na.
Iiyak na yan kasi siya nangunguna. Wala siyang kasama.
Mona! Ayaw.
Ayan na guys, malayo na sila.
Mamaya na yan, tatalon-talon na yun. Hindi ako makaalis. Mataba ka na rin. Dito pa rin ako. Be, hindi ako makaalis.
Bigat mo kasi. Pa tayo. Ano, nag-give up na siya guys.
Tayin niyo ako.
Aray ko.
Ano na, Pat? Yung puwet ko, aray ko, aray ko, aray ko. Aray ko. Aray ko.
Ayun na, nangunguna na. Number 1. Sino yan? Hindi ko kilala.
Galing ng papa mo, no?
May signal pala dito, oh.
May signal? May signal daw dito.
Kaya pala di ka umaalis sa pwesto mo. Nakaupo pala kayo sa bato.
Picture, picture. Ayan. Thanks for watching, guys. God bless.